Ayun ang ngipin mo.
Gawa, butas pa.
Yan po, si Kaloy ang nagtataga. Tapos sumunod si Singa. Sunod si Shinot.
Di na, di na.
Popoy. Tsaka si Ears.
Ah, di.
Ay, video mo.
Kita mo, ito na. Kari boy, may nalalaglag po. Sa gilid ko.
Ano. Yan. Okay na, okay na, okay na.
Ang tagal!
Yung sabaw!
Natita amin na yung pechel.
Kutsara yun, ang linis oh.
Kaloy, hugasan mo muna to.
Ano mo muna, post mo muna.
Hugasan mo muna to. Sige, sige, dire.
Libre mo, wala kang dala itak eh. Meron.
Yung itak ng manon.
Yung mga, Oh, ebidensya.
Nagpakuha kami.
Kutsara.
Ay, oo nga, no, kadaya nyo, sinadya nyo yun, ano.
Gusto namin kayong tawagin nga sumambon, tita.
Bago nyug na yata to.
Hindi.
Gusto kong dalan si Marie.
Hindi naman kasi pang buo ko yung itak ito. Sige lang.
Course niya.
Hoy! Gitna, gitnang gitna pa rin talaga. Kaya,
Tingnan natin.
Paglilinis na, oo.
<laughs> Tapos tinira mo muna yun eh.
Ako nga. Tubo kayo.
yung sa inyo na kasi gamitin mo.
Panbutas lang to. Hindi pa.
Yan. Durog na yung nyug nyo, ah.
Iba-iba ano.
Oh!
Hindi, ano mo na lang ano eh.
Hindi, ito na, ito na.
Ganunin mo na lang, masisira na eh.
Ito na, ito na. Hindi, ayun na.
Okay na yan.
Oh, ito, masarap. Ang dami, ang dami.
Malasupon.
Post. Gago, dun yata.
Uy, ba't nagpo-post?
Hindi na-record yung ano. Oo nga.
Ulitin nyo. Eh, ba't nakapost nakalagay?
Sir, sa pitchel ba to?
Oo, meron.
Oh, meron na?
Wala pa. Sige na, ulitin nyo yung kay Oliver.
Ulitin na yung kay Oliver po. Hindi tayo. Ulitin na yung kay Oliver. Goy! Oo. Sabi ko sa'yo, may inggit ka.
Oo, dali ba?
Oo nga, oo nga.
Uy, may inggit.
Poy, ano yan, Poy?
Sobra. Sobra sarap dito.
Tech food.
Nardo! Lalo na pag napunta kami ngayon, mamaya sa talon, pupunta kami, makikita mo paano kami tumalon.
Oliver! Papatayin kita ang goal.
Yung buntot mo siguro, mga haba sa inggit.
Ba't si Oliver lagi na ano niyo?
Lalo na yung si Abion, laki ng ilong nun.
May kamukha ka dito, si Torong.
Kung kasama ka, lilitang ilong mo.
Torong.
<laughs> Sira ulo to.
Pero si Popoy, may kapatid na nawawala pala dito.
Abnormal dito.
Nandito si Manleg!
Ala, gago na.
Popoy, may nawawala palang kapatid dito. Nakakainuman namin kagabi, dun si Kanya Kapan, di ba? Kami sorpresa.
Iyakan pa.
Iyakan pa sila.
Brother!
Ah, ganun, okay.
Ching, ching. Ang bigat na ng tsinelas ko.
Buwebelo, buwebelo, buwebelo.
Hindi ko alam kung anong kakainin.
Paano malalaman pag tapos na?
Hindi mo natapos yan.
Si Neil naman, oh, parang hindi, ano, kain ng kain.
Ito kaloy, may patoto kaloy eh.
Mo si Neil, oh.
Ilang oras yan?
Pagpapatay ko na.
Ah, video mo kami, dalawa ni, ano, paano sila nag ni,
Kaloy, ano? Kaloy. Tara, kaloy. Dali, punas ako. Dumi na kami.
Oo.
grabe dito.
Oh, siya, nangihingi na yung isa dito, kutsara daw, oh.
Si Lalay, Lalay, may kapatid ka rin pala dito. Sobrang tutuli.
Wala pa.
Nagano na, no?
Tita, ito, video niyo sa bawo. Ayan, o.
Yabang sila sa alok.
Sarap. Dito mo nalagay mo na sabaw dito, kaloy. Dito, dali, dito sa video.
Ayun na, lagay niyo, may yelo yan. O, buhay ito, ampol.
Video.
Binibenta ho namin to halagang 10. Meron pa dyan, kaloy. Meron pang pasabaw dyan yan.
Parang kayo lang kain ng kain, ah.
Oo, oh, dito.
Videoan mo sa Ampal, dali.
Ito, pag ito.
Paul!
Paul, tingin doon sa video, oh.
Huwag mo takpan.
Eh, pwede na, nag-crack na.
Meron pa!
Oh, parang ganito yun, no? Yung magkapatid si Popoy, tsaka yung si Magtu, Tuli.
Bennett.
O, tito. Ah.
Oh,
Dahan-dahan lang, may ano mo yan.
Jill, picture mo nga dito mo. Jill, picture. Ako,
Tanggalin mo pag di kaya, dumulas ka na yun.
Video to pare, video.
Pel na pel. Gago, bigyan.
yes, come on, man, come on. School, yung drugs dyan, masasayang lang.
Hoy, Elmer. Ganun, ganun, ganun ang gawin mo. Bumatak ka lang, bumatak niya sa Life Homes.
Oh, para makita nyo ang view sa Cavite. Ayan po.
Na.
Oh.
Mamaya, pag nagpunta kami ng talon, no?
Oo, masarap yun.
Eh, paliwanag ka doon.
Parang tabahan talong, ganyan talong.
Talagang 200 na, nasa Cavite ka na.
Panis. Eh yung pinandrugs mo, binenta mo muna, di pamasahe ka.
Di dati, di mo na lang ginamit yung drugs na binibenta mo.
Tanga, yung bleng-bleng mo dito, ibenta mo, gago. Sunod ka na lang.
Bleng, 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 bleng.
Sira ulo ko. Ayun, ang bigat ng tsinelas ko.
Babi.
O, tingnan nyo nangyari sa tsinelas namin. Oh.
Oh, katas-katas ng Cavite. <laughs>
Sinama pa di kanilas niya. Iba ako.
Original daw eh.
Yeah.
Ano eh?
Oh, paana lang tayo.
Pakita mo yung pinagamitan ng ano, ebidensya. Di na eh, no?
Kala.
Dito, pinaslang ang limang buko.
Soko.
Dahil dito, ito, ang mitya ng buhay ni Buko.
Parang ka boss talaga yung Soko, no?
Soko. Putang ina yan, oh.
Chongo.
<laughs> Yan po ang buko dito, kulay itim.
Hayaan mo mamaya na.
Kinukutsara.
Harap mo dito, Shin. Harap mo dito.
Picture na tayo kayo, hawak natin ito, lima tayo dito.
Sa loob ng pasa dyan.
Okay.
Tayo to, KJ! Ay, KJ!
Tayo lahat, tayo lahat.
Dahil ang puta.
Pagkatapos tigbak-tigbak, nagsisitalo ng puta.
Tingnan ko dire, nandito ako sa Cavite! <laughs> Gago na.
Bulsa mo, po.
Habang naglalakad, nagbibideo po.
Gabi no. Eh, putol-putulin mo, Neil, para hindi na sayang oras.
3 oras to, pre.
Oh. Hindi, marami na naka-record dyan, di ba?
Hindi, 3 oras pa natitira. Rico.
Wala ko load eh.
Wala ba load?
Teka na.
Patext lang.
No, ako.
Paano sinusundan mo? Paano yung nasa likod mo?
Oo nga.
Ito. Yun! Woo! Kaway, mga Tagalog po. Kasi ako dire, nandito na ako sa Cavite!
Nahiya kanina, no? Gusto ko lahat tayo lahat.
Siyempre, dati lang yan. Pero ngayon hindi na! Gwapo-gwapo ni Popoy!
May kapatid dito, grabe. Para silang pinagbiyak. Pag tumae.
Dito, sa aming lalakaran. Masyadong matalik. Matalik?
Doon na bawi, mauna na, post mo muna.
Kala, ni Popoy.
Gago, ni Oknoy. Ex niya yun. Saan yung nanguha? Nasaan ba?
Walang bumapak. Pinatako mo.
Malaki ang ilong ni Abio. Oy, aming hinahanap sinong nanguha ng buko. Sumunod, huwag madali, bilis.
Pero na, ano yan, ano? May click ako dyan yung letter A. A lang.
Ay, nasa baba yung video.
Sa akin.
Uy!
Kamote ko.
Sing, yosi, sing.
Uy,
Asan yung takip ng cellphone, poy? Punasa mo yung salamin ng camera.
Uy, video dito oh. Saan damit ko?
Video mo si Manong.
Paano ko bilis.
Nga, babae niya.
Yan po ang idol namin si Papaya. Laging dumadaan sa mangga. Post mo muna.
Give me a 50. Hermano, pa-video nga. Remembrance. Ito po ang producer. <laughs> Ooh! <laughs> Producer.
Baka muna po kasi na ano eh.
Armando, puro niyo ito, Armando.
Dito din, may isip ako eh. Ayan po.
Uy, buta mong pakita, baliw.
Uy, ganito yung sa'yo, no?
Ang eh, oy, mabagsakan niyo pa ako, gago.
Uy! Ayan, buksan niyo.
Ah,
Tatapon lang yung pinagkitaan nyo dun, ha?
Ah. Linisan na po doon.
Magbibiyak ba kayo?
Baka nga, nakasama rin ako. Ito ko.
Forma.
Si ano, si Manong, video niyo, no, video.
Ano. Baka masira ang camera.
Okay lang yun, nasira nga ganina rin
Ito, si Kuya Tamyo.
Tara, foreman.
Kuya Tamyo, ngiti. <laughs> Ngiti. Lalagyan natin sa YouTube.
Sila na lang, kung magwapo yan.
Ayo, mga gwapo yan.
Sa likod ko, hindi ko magpakita. Puro kamay lang.
Dapat binidyo mo habang kumukuha kumuya ganun niya.
Puro kamay lang. Huwag na mapakita yung angat na yan.
Hindi siya, nangangalay ako. Dali lang, dali lang. Oh, ayos na, ayos na, ayos na. Mahalata pa.
Ay, bibiyak niya.
Ako mo.
<laughs>
Oh, niya.
Okay na.